Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Yung ating sender ay isang babae. So, eto po ang kanyang kahilingan. Kahit ano pong hugas mo, ayaw kainin ang mani ko. <laughs> So, ang ating sender mga kasawi, ang concern niya ay kahit anong hugas daw ng kanyang mani ay hindi daw ito kinakain ng kanyang asawa. At syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito. Bilang babae, kung talagang ikaw ay gusto mong magpakain sa iyong asawa, ay kailangan mong tanungin ang asawa mo kung bakit hindi niya ito kinakain kahit na ikaw ay naguhugas na ng iyong mani. Syempre bilang babae, kung ikaw naman ay nag-effort na maghugas na maghugas ng iyong tilapia, tapos yung asawa mo ay hindi niya ito pinapansin at ayaw pa rin niya itong kainin. So ibig sabihin meron itong problema kay mister kung bakit ganun na ayaw niya. So magandang gawin mo ay tanungin mo ang iyong asawa na bakit mahal, bakit ayaw mong kainin yung tilapia ko? Kasi gustong gusto ko sa'yo magpakain. Sana naman pansinin mo naman yung tilapia ko kasi nga hinuhugasan ko na nga para sa'yo tapos hindi mo pa rin ito kakainin. Anong klase yan? Siyempre para malaman mo kung ano ang sagot ng iyong mister tungkol sa iyong tilapia, kung bakit niya ito hindi kinakain kahit na ikaw ay 100% na nag-e-effort na na maghugas. Pero may mga lalaki din kasi talaga na kadalasan, bibihira naman talaga na hindi sila kumakain ng tilapia kasi may mga lalaki din naman na talagang eto yung kanilang kahinaan, na talagang kahit minsan may amoy pa nga yung tilapia ng kanilang asawa, pero eto ay talagang nag-e-effort pa rin na kainin ang tilapia ng kanilang asawa kahit may kunting amoy. So, kasi ang mga kalalakihan, doon nila napapahiwatig at doon nila napaparamdam na kapag mahal nila ang kanilang mga misis kapag ka eto ay kinakain ang kanilang mga tilapia. Kaya para sa kanila ay puntos din ito kapag once na sila ay magaling kumain ng tilapia ng kanilang mga asawa. Syempre, kapag once kasi na nasatisfied ang kanilang mga misis, so meaning masaya ang pakiramdam ng isang lalaki dahil nasarapan ang kanilang asawa at hindi lang yun. Ibig sabihin, mas magaling ang kanyang ginawa kasi dahil napalabas niya ang L ng kanyang asawa sa pagkain ng mga tilapia. Hindi nyo ba alam mga kalalakihan, ang isa sa number 1 na kahinaan ng mga kababaihan ay yung kanilang tilapia. Kapag once na kasi eto yung kinakain mo, Ay nako, sabi ko sa inyo talagang mapapadoble ang sigaw ng babaeng Darna, ang sarap-sarap nito. Ulit-ulitin mo ito sa akin kasi gustong gusto ko to na ginagawa mo kasi ganun yung mga kababaihan. Kapag ka talaga eto na ang ginagawa sa kanila ng kanilang asawa ay talaga namang aminado, 100% na talagang masarap na masarap na kinakain ang tilapia ng isang babae. So yun lamang po sa ating sender. Sana'y naintindihan niyo po yung aking paliwanag. Maraming salamat po at sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.